Hi, miss. Ang ganda at ang sexy mo, ah.
Huwag mo nga akong hawakan.
Oh, ang sungit-sungit mo naman. Sexy-sexy ng suot mo, tas mag-iinarte ka?
Sabing huwag mo akong hawakan. Sinasabi ko sa'yo, tatawag ako ng pulis.
<laughs> Kahit sumigaw ka pa, tumawag ka ng maraming pulis.
Ang nakakatawa doon. Sinasabi ko sa'yo, tatawag ako ng pulis.
Kahit isang buong police station pa yung tawagan mo, anak ako ni General. Naintindihan mo?
So wala ka palang kinakatakutan.
Kunwari ka pa, paipot ka pa eh. Sexy-sexy ng suot mo tapos hindi mo kami iniimbita ang mga lalaki.
Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako!
Anong paipot?
Hoy! Anong ginagawa mo sa kapatid ko, ha? Okay ka lang?
Kuya mo, papailala lang naman ako dito sa kapatid mo eh. Taray-taray masyado. Tignan mo yung suot oh. Masyadong paipot. Kaya nga nilapitan ko eh.
Kuya, hindi ko naman niya kilala eh. Tapos bigla na lang akong hinawakan.
Sira ulo ka pala eh. Binabastos mo yung kapatid ko eh.
Bakit? Tapang ka? Siguraduhin mong mayaman yung pamilya mo bago mo ako angasan. Anak ako ni General. Bakit di mo alam yung pinapasok mong gulo?
Kahit kaninong anak ka pa, maling-mali yung pagbabastos mo sa kapatid ko.
Masyado lang paipot yung kapatid mo. Papailala lang naman ako eh. Masyadong O A. Eh napakadali ko lang naman kausap.
Anong madaling kausap? Kanina ko pa sinasabing layuan mo ko, di ka lumulubay.
Masyado ka kasing paipot. Kung hindi ka nagpaipot, eh di sana hindi na nadamay itong kuya mo.
Kuya, umalis na lang tayo dito.
Hindi. Hindi natin palalagpasin tong gagong to. Tumawag ka na polis. I-report natin tong sira ulong to.
Bingi ka ba? Di ba sinabi ko nga anak ako ni General? Anong magagawa na tatawagan yung pulis?
Yes, sir. Dito po sa Tbon Street. May nanghaharas po sa amin dito. Pakibilisan na lang po, please.
Nakakatawa tong magkapatid na to eh, no? Baka ay padamputin ang mga tatawagan nyo.
Huwag kang lalapit sa kapatid ko.
Hello pa. Munta ka nga dito sa Tbon Street. May dalawang baliw na magkapatid dito eh. Naaangasan ako.
Yes, sir. Ah, ma'am, ano pong problema dito?
Sir, yung lalaking niyang binabastos ako. Hinawakan ako sa braso at bewang, eh hindi ko naman yan kilala.
Siya nga yung nagpahawak. Hindi naman naman yung suot niya, no? Napaka-inviting, di ba?
Walang mali sa suot ng kapatid ko. Ang mali sa utak mo.
Sir, ganito na lang. Ah, ma'am, sir, sumama na lang po kayo sa akin sa presinto para mas ma-document natin ito ng maayos.
Ha? Di mo ba ako kilala? Anak ako ni General Gutierrez.
Ah, ganun ba, sir?
Baka ikaw yung mapatanggal pag pinahuli mo ako. Ano bang ranggo mo?
Police Corporal po, sir.
Naka-ready na ba yung resume mo pag nawalan ka ng trabaho?
Ano nangyari dito?
Ano? Ngayon kayo magtapang. Ano kaya nyo?
Ano ba ginawa sa'yo? S P O one, anong natatandaan mo dito?
Ako na magsasabi sa'yo, Dad. Itong mga tangang to eh. Kinausap ko lang naman yung babae na yan. Biglang nagalit tong baliw niyang kuya. Nagpatawag pa ng pulis kaya tinawagan na rin kita.
Totoo po ba to, ma'am? Sir? Sir Efren?
General Gutierrez?
Kilala mo siya, Dad?
Si Sir Efren, siya ang nag-ayos ng laptop ko. Siya rin ang nagsiservice sa I T ng stasyon. Mahusay na I T to si Sir Efren. Ano po ba nangyari?
Sa totoo lang, sir, paglabas ko, nakita ko tong anak niya binabastos yung kapatid ko. Kaya nilapitan ko agad.
Totoo po yun, sir. Bigla na lang akong hinila, eh hindi ko naman siya kilala. Tapos hinawakan pa ako sa braso at bewang. Pinagbantaan pa yung police corporal nyo na mawawalan ng trabaho pag dinala siya sa presinto.
Totoo ba yun dyan?
Dad, tignan mo naman kasi yung suot niya. Napaka-daring, di ba? Napaka-O A lang yan eh. Masyadong nagkukunwari. Etong baliw naman niyang kuya, tumawag pa ng pulis. Kaya sinabi ko ng anak ako ng general.
Hindi ka na talaga nahiya. Talaga sinabi mo pang anak ka ng general dun sa ginagawa mong mali. Ako yung nahihiya sa'yo eh.
Pe- pero Dad,
Tumigil ka na dyan. Magtira ka ng konting kahiyan sa ama mo. Hindi kita pinalaking bastos. Kahit kailan di ako nambastos ng babae, never kong binastos yung nanay mo. Efren, ma'am, pasensya na ho kayo sa nagawa ng anak ko. Di bale, ako na mismo magdadala sa kanya sa stasyon para maturuan ng leksyon. Pwede rin kayo sumunod dun para mapablatter nyo na rin siya. Hindi naman porket general ako, eh lalabag na kami sa batas. Kami ang tagapagpatupad ng batas, kaya dapat lang na kami ang rumerespeto at gumagalang dito.
pero Dad, anak mo ko.
Oo, anak kita. Pero kailangan mo nang matuwid. Kasi baka mamaya, mas malala pa yung mga magagawa mo. Halika na.
Ay, miss. Ang ganda mo ah. At ang sexy mo pa.
Huwag mo nga akong hawakan.
Hindi, dapat, wait lang, direk.
Lapit pala.
Dapat, ah, ah.
Lapit.
Tsaka huwag mo siyang bitawan.
Okay, direk. Lalayo siya doon, direk eh. Doon sa script.
Oo. May lalayo, pero dapat hawak mo pa rin siya.
Parang aalas.
Ay, di ba sasabihin niya,
Sexy-sexy ng suot mo, tapos mag-iinarte ka?
sunod.
Ano, ano ba yun?
Ikaw.
Tatawag ako ng pulis. Ah, okay.
Ah, uh, wag mo nga ako hawakan.
Huwag mo nga hawak.
Wala, wala din sa wag mo hawakan.
Tawag ako.
Okay, saba, ready? three, two, one, action.
Tumawag ka ng maraming pulis.
<laughs> Sana yun?
Bakit ka tumawag?
Tawagin.
Bakit ka tumawa?
Ano yun?
Ano sunod?
Stop ka lang. Huwag ka lang tumawa.
Bakit ka tumat... Ah, ano nakakatawa doon?
Ah. Anong nakakatawa doon?
Sinasabi ko sa'yo, tatawag ako ng pulis.
Ah.
Okay, go. From ganun.
Ayun, John?
Direk eh.
<laughs> Sorry, direk.
Ano ba next one? Iilayin ko pa siya direk eh. Parang, alika na.
Bakit ka pa, uh, pakipot ka pa
Huwag ka na magpakipot.
Okay.
Tapos doon na lalabas yung ano. Yun yung last direk.
Kuya.
Iilayin ko siya.
Ay, ay may nakalimutan.
May nakikialam sa shoot natin. Hindi mo nakalagay sa likod niya. Detector.
Detector.
Okay, siya, siya na lang pakukuha natin. Total, siya naman magaling.
Kuya, hindi ko naman kilala yan eh. Tapos bigla akong hinawakan.
Hinawakan ka? Sira ulo ka pala eh. Ba't mo binabastos yung kapatid ko, ha?
Kinukunan siya, kinukunan siya.
Bakit? Matapang ka?
Kinukuhanan mo ko.
Hoy, detector! Grabe. Ako ba?
Tare-tare. Naman mo yung suot oh. Sobrang daring. Kaya nilapitan ko.
Kuya, hindi ko naman niya kilala eh. Tapos bigla na lang ako hinawakan.
Bastos ka pala eh. Ba't mo binabastos yung kapatid ko, ha?
Bakit? Matapang ka? Siguraduhin mong mayaman yung pamilya mo bago mo ako angasan. Anak ako ni General. Bakit hindi, hindi mo kami iniimbitang mga lalaki? Tama ko. Hindi, ganunin mo ko. Bitawan mo ko.
Ay, ganun.
Oh.
Kala ko
Sisigaw, sisigaw
Sigaw ka.
papasok siya.
ka.
Kung ano yung
Okay, okay.
Ah.
sinabi mo kanina, ulitin nyo lang ulit.
Ah, bitawan mo ako, bita. Okay.
Bitawan mo ko. Basta isigaw mo para ano? Para...
John, ano tayo sa'yo? Pick up tayo bago to sa line niya, no? Kahit sinong anak ka ba. Doon ba yun?
Ah, okay pa, direct.
Aba, kahit sino ano.
Last line mo bago si...
Ah. Ba't matapang ka ba? Parang... Doon ako direct, no? Yung matapang ka ba? Okay. Okay.
Ready?
Ang gulo ata yan. Kaya pasok ng gulo?
Hindi. Start na lang tayo sa ano. Bakit matapang ka ba?
Ready. Rolling. three, two, one, action.
Kuya, kuya, umalis na lang tayo dito.
Hindi. Hindi natin palalagpasin tong gagong to.
Sama tayo.
Hindi natin palalagpasin.
Tulog mo sa palalampasin.
Blablabla.
Ay, oo.
Idahan-dahanin mo lang para ano.
Blablabla.
Okay.
Yeah.
<laughs>
Ready? Rolling. three, two, one, action.
O, sino sunod?
Ikaw na yun.
Documents.
Ha?
Papahuli mo.
Hindi, tapos na. Ano ko na yun.
Hindi pa.
Corporal, di meron pa.
Hindi, pagkasabi mo, hindi.
Hindi. Di ba pagkatapos, pagkatapos niya?
Ah, ganun ba?
Ah, totoo ba yun, sir?
Totoo ba yun, sir? Nasabi ko nga ako, tapos, got.
Ah, anak ako ni General Gutierrez.
Ah, ganun ba?
Tapos,
Ah, ganun ba, sir? O, yun na yun.
hindi. Pumunta po tayo sa presinto para maayos po natin yung documents.
Ma'am.
Tapos doon na ako, do, di ba? General Gutierrez. Ah, ganun po ba?
Ah, mauna. Ah, mauna yung sir, ganito na lang.
Oo, baka. Ah, ah, ah.
Ah, mauna yun.
Mm. Mauuna yon.
Okay, sige.
<laughs> Tbon Street.
Anong kinalaman ng damit niya? Sir, ganito na lang.
Ah.
Ma'am, sumama naman po kayo sa akin sa presinto para
<laughs>
Ah.
ma-document natin maayos.
Ina ako.
Ay, ganun ba, sir?
Ah.
Ay, ganun ba, sir?
Baka patanggal, baka matanggal ka sa trabaho pag pinahuli mo ako. Ano mang ranggo mo?
Jake, ano mo to?
Ikaw?
Na-resume ka na ba?
Police Corporal po, sir.
Ah. Naka-ready na ba yung resume mo pag nawala ka ng trabaho? Naka-ready na ba yung resume mo pag nawala ka ng trabaho? Okay.
Ah, so after niya, yung uh, sir, ganito na lang.
Ah.
Ma'am, sumama na lang po kayo sa akin sa presinto.
Nawala. Ikaw nga nag, ikaw nga yung nagpahawak eh. Tingnan mo.
May water. Ay, huwag yun.
Jake,
Mahaba ka. Hingi tayo water mamaya.
ikaw mag-edit na ito, Jake, ha?
Hingi tayo water mamaya.
Okay lang? Ikaw mag-edit, ha?
Oh, kawawa naman ng baby na yun. <laughs> Okay. Ikaw. Dali, ano mo?
Oy, Jake, ba't mo sinama pa?
Maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila. At ini-invite po namin kayo na mag-subscribe sa YouTube channel ng Tbon Manila. Follow sa Facebook at follow din po sa TikTok. Sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.